Dating gawin mga kaubayan, uh, ako po yung magpapakain ng aking mga alaga. Ito po ang dudungis nila. Oh. Nakasalubong na dahil gutom na po yung mga yan kasi medyo tanghali na po. Uh, yung mga sisiw ko, yun po, nakaabang na. Nakakatuwa po yung mga sisiw ko mga kaubayan. At ito naman si Matatakaw. Oh. Una kong pagkakainin itong mga ito kasi naapakan ko po sila. Naapakan ko po sila mga kaubayan. Tapos manunuka pa. Aray ko. Tinutukan nila yung paa ko. Kaya sila ang una kong pakakainin. Sumisigaw na yung sumisigaw yung sisiw ko. Kung alin po yung malalaki, ay yun po ang makukulit mga kaubayan. Silang makukulit. Silang matatakaw. Ang takaw po pala nito. Oh. Ang takaw pala nila mga kaubayan. At isusunod ko naman pong pakainin itong nandito sa taas. Ito po. Isa pa itong makukulit na ito. Matakaw po sila, oh. Ang kukulit. Uy. Mm. Wala pong kabusugan yung mga ganitong manok mga kaubayan. Kaya pala yung sabi nila, pagdating ng forty-five days, eh, tama na. Katayin na. Kasi lugi ka na eh. <laughs> Katu- katulad dito, lugi na po ako dyan, no? Hindi ko naman sila makatay-katay kasi nakakasawa naman po, mga kaubayan. Sila naman po ang isusunod kong pakainin. Buti pa itong mga ito mga kaubayan, tahimik. Hindi tulad nitong malalaki. Yan, hagisan ko lamang doon. Oh. Hagisan ko lamang yan mga kaubayan. Ganyan.
Pag nahagisan mo po yan, okay na po sila. Ayun o, nagsisikain na sila. Okay na po yun. Nagsisikain na po sila. Hindi tulad nito, paubos na naman po yung tinutukan nila. E samantalang yun eh. Kasalukuyan pa lang po silang kumakain. Ganyan lamang po yan. Hinahagisan ko na ganyan yan. Oh. Pagkatapos po, pagkatapos po si Gansoy naman. O, halika na Gansoy. Halika na. Halika na. Bilis. Oh. Ayun, kumain ka na. Sige na, titirahin nila. Ganyan itong gansa ko mga kaubayan. Pag hindi pa niya kinain yan, kakainin ng mga yun, ang tatakaw ng mga yun, oh. Grabing takaw pala ng mga manok na yan mga kaubayan. Walang kabusugan. Ngayon naman po ay papalitan ko po itong tubig nila. Yan. Bali magpapalit po ako ng tubig mga kaubayan. Yan. Bali pinalitan ko po yung tubig nila. Kasi kung kung di ko po palitan yung tubig, pinapaliguan ng mga sisiw na yan. Nakakatuwa po yung mga sisiw ko mga kaubayan. No? Mahilig silang lumangoy dyan sa tubig. Itong mga ito naman, butakaw. <laughs> Ang lalakas kumain. Ayun na po, naglalanguyan na po sila. Oh. At ito naman pong papalitan ko. Yan po. Kailangan po ay araw-araw napapalitan ito. Kasi kung hindi hindi mapalitan to araw-araw, ay linulubluban po nila. Madumi po. Ganyan lamang po yan mga kaubayan.
Bali, puno na po yan mga kaubayan, kaya papatayin ko na po yung gripo doon. Yun po. So, dyan natatapos ang aking gawain na araw-araw mga kaubayan. Ayan po. Kaya hanggang dito na lamang pong video na ito at marami pong salamat.